Inalis ni Donald Trump ang mga paghihigpit sa pagbuo ng artificial intelligence. Nais ng Pangulo ng Estados Unidos na sakupin ng artificial intelligence ang pinakamaraming tao hangga't maaari at mas mabuti ang lahat ng tao sa planetang Earth. Ngunit ang pinakamahalagang bagay para sa Pangulo ng Amerika ay ang artipisyal na katalinuhan na ito na mananakop sa lahat ay Amerikano. Dahil ang artificial intelligence ay ang susunod na hakbang sa pagbuo ng mga sistema ng impormasyon. Sa anong device mo pinapanood ang video na ito? Sa isang telepono o computer na may mga American operating system mula sa Microsoft, Google o Apple. Hindi mahalaga na ang telepono o computer ay gawa sa Asia. Inilipat lamang ng mga Amerikano ang mamahaling produksyon sa ibang lokasyon na inaalis ang ilan sa mga gastos. Karamihan sa mga teknolohiyang ginagamit ng mga computer at telepono ay mga teknolohiyang Amerikano din. Sa anong platform mo pinapanood ang video na ito? Sa American YouTube? Napakalaki at napakalawak ng YouTube kung kaya't ang ilang mga bansa ay walang sariling pambansang serbisyo sa pagho-host ng video. At kung saan sila umiiral, hindi sila maaaring makipagkumpetensya sa malaki at makapangyarihang American YouTube. Ang mga pangunahing kumpanya na kumokontrol sa daloy ng impormasyon sa pagitan ng mga tao ngayon ay matatagpuan sa Estados Unidos ng Amerika. Ang Google, Facebook, Twitter at marami pang iba ay mga kumpanyang Amerikano at sila ay nasa ilalim ng gobyerno ng Amerika. Ginawa ng mga Amerikano ang hardware ng internet, ginawa ng mga Amerikano ang software ng internet, gumawa ang mga Amerikano ng mga social network at mga site ng pagho-host ng video. Ngayon ay may isang bagong pag-unlad na tinutukoy sa publiko bilang artificial intelligence. Hindi natin susuriin kung gaano siya katalino at hanggang saan niya papalitan ang isang tao. Hindi natin kailangan ang mga walang kabuluhang pilosopikal na debateng ito. Ang pangunahing bagay ay ito ang susunod na hakbang sa pagbuo ng mga sistema ng impormasyon. Ang paglikha at pagsasanay ng isang neural network ay nagkakahalaga ng 10 at kahit na daan-daang milyong dolyar. Malaking pera ito para sa isang ordinaryong mamamayan. Ngunit ang kumpanya ng Meta ay gumagastos ng 10 at daan-daang milyong dolyar sa pagpapaunlad at pagkatapos ay ibibigay ang neural network nito, ang artipisyal na katalinuhan na laman nito, ng libre. Kunin mo at gamitin mo. Ano ito? Anong uri ng negosyo ito? Gumastos ng malaking halaga at pagkatapos ay ibigay ang lahat ng libre. Dahil ito ay mura. Ang isang strategic bomber ay nagkakahalaga ng mas maraming halaga ng pagbuo ng isang buong neural network. Ang isang carrier ng sasakyang panghimpapawid at isang nuclear submarine ay nagkakahalaga ng higit pa sampu-sampung bilyong dolyar. At ang mga bombero at sasakyang panghimpapawid, submarino, tangke at lahat ng iba pang mga armas ay kailangan sa napakaraming bilang. Ang paggawa ng artificial intelligence ay mas mura kaysa sa paggawa ng mga armas at pagpapanatili ng hukbo.
At ang epekto ng impluwensya sa ating mundo na nalilito sa mga koneksyon sa pamamagitan ng internet, ang epekto ng impluwensya ng artificial intelligence ay magiging mas malaki. Ang artificial intelligence ng Meta ay gagana sa paraang gusto ng mga Amerikano at lahat ng gumagamit nito ay awtomatikong susunod sa kursong itinakda ng United States of America. Ngunit kung gagamit ka ng development ng ibang tao, awtomatiko kang umaasa sa mga developer. Simple pa naman, ang malalaking kumpanya ng teknolohiya sa Europe at Asia ay gumagawa din ng sarili nilang artificial intelligence. Ayaw nilang maging dependent. Ang malalaki at katamtamang laki ng mga bansa ay maaari ding lumikha ng kanilang sariling artificial intelligence. Ito ay medyo maliit na halaga sa mga tuntunin ng pangkalahatang paggasta ng pamahalaan. Kaya ngayon mayroong isang tunay na lahi na nagaganap na magkokonekta ng maraming tao hangga't maaari sa kanilang artificial intelligence. Nanalo ang mga Amerikano sa kompetisyon ng mga computer at operating system. Nanalo ang mga Amerikano sa labanan ng mga social network. Ang mga Amerikano ay nagwagi sa video hosting war. Well, syempre gusto ng mga Amerikano na manalo sa labanan ng artificial intelligence. Iyon ang dahilan kung bakit binigyan ni Trump ang mga kumpanyang Amerikano na bumubuo ng artificial intelligence ng 100 bilyon, bilyong dolyar at nangakong magbibigay ng higit pa upang ang Estados Unidos ng Amerika ay manguna sa bagong yugto ng pagbuo ng mga sistema ng impormasyon. Si Donald Trump ay talagang pare-pareho. Siya ay nasa kurso upang mapanatili at mapataas ang pandaigdigang kapangyarihan ng Estados Unidos ng Amerika. Ang isang bagong antas ng teknolohiya ay nagbubunga ng isang bagong pakikibaka para sa pamumuno. Bagamat ang pag-aalis ng mga paghihigpit na ito ay hindi maiiwasang magkaroon ng hindi kasiya-siyang kahihinatnan para sa lipunang Amerikano. Oo, sa totoo lang, hindi lamang para sa Amerikano, ngunit para sa sinuman. Malaking bahagi ng populasyon ang tiyak na magdurusa. Ang artificial intelligence ay lubos na magbabago sa mga umiiral na panuntunan. Kakailanganin nating muling isulat ang mga batas. Iyon ay baguhin ang sistema ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga tao na laging nagdudulot ng kawalang kasiyahan at mga problema. Ngunit ito ang makabuluhang sakripisyo ng mga piling Amerikano. Mas malaki ang kikitain nila kaysa matatalo. Pananatilihin nila ang pandaigdigang kapangyarihan sa mga sistema ng impormasyon. Para sa kapakanan ng gayong layunin, ang ilang mga sakripisyo ay maaaring gawin. Bagaman sa hinaharap, ang artificial intelligence ng Amerika ay magiging kaaway ng mga piling tao ng Amerika, ngunit ito na ang susunod na yugto na magsisimula sa halos 10 taon. At pag-uusapan pa natin ito.